Kung paano natin magagawang mas mapamahal yung mga bagay na ating ginagawa. Halimbawa, itong gate na to, mas mahal ito kaysa sa gate na to. Bakit? Ano pinagkaiba nila? Yung design niya. Paano tayo makakagawa ng mga designs? Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend at mga Ironmans. Kamusta na po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Ngayon mga best friend, gaya ng sinasabi natin, anumang bagay na maganda, nagiging mas mahal mga best friend. Gaya ng mga artista, di ba? Kita niyo mga artista, ang mamahal ng bayad sa kanila. Walang ka-effort-effort kasi pinanganak silang maganda, di ba? Pero tayo wala tayong future sa ganun eh. Di ba? Pero magagawa nating bayaran tayo ng mas mahal kung mapapaganda natin yung ating mga ginagawa bilang mga Ironman. Kasi iba yung maganda ang gawa mo. Di ba? Kung gumawa ka ng terrace, di ba? O kaya gate, ginawa mong mas maganda. Maraming makakaalam nun. Maraming magpapagawa sa'yo pag maganda ang gawa mo, mga best friend. Simple lang po ang paggawa ng design, mga best friend, basta ikaw ay may tool. Ito pong ating designer, mga best friend. Ito yung ating bakal. Ipapasok mo lang ito rito. Tapos, hilain mo na. Yan. Yan. Meron naman, dito naman yan, ipapaganto niya naman yan. Tapos ito, mga best friend, no? Ito. Na-adjust siya, napapahaba, o umatras siya. So, i-atras mo lang to. Ayan, o. Ayan, o. At ito, umiikot po yan para wala siyang friction. Ayan, mga best friend, oh, napakadaling gawin, di ba? Nakakapag-design na po tayo ng iba't ibang klaseng design. Depende po sa ating creativity, mga best friend, di ba? Kaya meron po kayo nito, maraming magpapagawa sa atin at tiyak na tiyak, sulit na puhunan na natin itong ating metal designer. Ito, malapit na namang maubos. Nung nakaraan po kasi, binalitan natin, dumating na yung ating bender designer, mga best friend. Yan ang ating bending designer, ha. Sa iba to, binibenta ng twenty-five thousand, ganun. <laughs> Pataas pa sa iba, lalo na sa mga tindahan. Eh tayo, may tindahan din po tayo rito. Actual tayo, meron tayong physical store, nakarehistro, mga best friend. Kaya sa lahat po ng gustong dumalaw, pwede po kayong dumalaw dito. Pero eto po, thirteen five na lang po sa atin, mga best friend. Okay, thirteen five kontra twenty-five thousand, <laughs> mga best friend. Okay? Kaya sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account sa Ephraim Shop at sa atin pong numero na nakapaskil. Pwede po kayong tumawag o mag-inquire or magtanong. At sa lahat po ng gustong umorder, padala nyo lang po ang inyong address, pangalan at ipadadala po natin sa inyo ng C O D, mga best friend. Okay?
Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman, mga kababayan. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan saan man kayo naroon sa mundo mga best friends. Pero sa araw na ito, shoutout po natin muna ang ating mga best friend, ang ating mga suki. Ayan po ang kanilang mga order. Shoutout po sa inyong lahat.
Yeah, you gotta shout.
Punta muna po tayo ng Quezon City. Unahin natin si best friend Lucia Chavez. Ang kanyang order, welding machine. Maliit pero malupit. one hundred percent na gumagana ang kanyang Kusama Japan welding machine. Talo naman po tayo ng Agusan del Norte. Punta natin si best friend Regina Nunez. Ang kanyang circular saw. Napakalakas mga best friend sa inyo. Punta naman po tayo ng Lapu-Lapu City sa Cebu kay best friend Donald Amorin. Best friend Donald, ang iyong Otomas one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo ng Burgos, Ilocos Sur kay best friend Richard Barcelona. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit at Otomas. Ang Kusama Japan welding machine at Otomas, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Cainta Rizal. Punta natin si best friend Enelito Sanchez Junior ang kanyang jackhammer. Ayan po, best friend Enelito, one hundred percent na gumagana. Mula naman po sa Cainta Rizal, punta tayo ng Cebu sa Minglanilla. Punta natin si best friend Marco Agrabante. Ang kanyang circular saw, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Cebu, talon tayo ng San Nicolas, Pangasinan. Punta natin si best friend Rayan Bagoyoro. Ang kanyang mga order, welding machine, Automas circular saw at Boss na grinder. Hanggang dito po ang kanyang order. Yan po. Pagsabay natin best friend Rayan ang iyong welding machine at Automas, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Ang kanya naman pong circular saw, one hundred percent na gumagana maganda. At ang iyo pong grinder best friend, one hundred percent na gumagana. Mula Pangasinan, talon po tayo ng Jag na Bohol kay best friend Herman Flores. Ang kanyang circular saw, one hundred percent na napakalakas. Mula naman po sa Bohol, talon tayo ng Sampaloc, Manila. Punta natin si best friend Jerome Pamitan. Best friend Jerome, ang iyong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Mula sa Manila, talon po tayo ng Rodriguez, Rizal. Punta natin si best friend Edgar Reponcion. Ang iyong welding machine, best friend Edgar, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Pandi, Bulacan. Punta natin si best friend Arnold Almanza. Ang iyong pong Automas, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Santa Cruz, Ilocos Sur naman po tayo kay best friend Julie P. Vergara. Ang kanyang circular saw, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Santa Cruz, Ilocos Sur, talon tayo ng Bautista, Pangasinan kay best friend Darwin Porlante. Ang kanyang mga order, circular saw at dalawang multiple drill. Ito po ang kanyang circular saw, one hundred percent na gumagana malakas.
Punta naman po tayo ng Lezo Aklan. Punta natin si best friend Claire Igkas. Ang kanyang mga order, welding machine, Automas na rin, pressure washer at level self-leveling laser. Unahin natin ang kanyang welding machine at Automas. Ito best friend Claire, ang iyong welding machine at Automas. Parehong one hundred percent na gumaganang maganda. Ang iyo naman pong laser level na maganda. Ayan po, ganyan kalinaw ang ating laser level. Ayan, one hundred percent na gumaganang maganda. Ang kanyang pressure washer. Mula sa Aklan, talon po tayo ng Batangas, sa Santo Tomas. Punta natin si best friend Julio Lagasca. Ang kanyang mga order, welding machine at Automas at cordless drill. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit, best friend Julio, one hundred percent na gumagana kasama ang iyong Automas. Ang iyo pong cordless drill, ayan po, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Santa Cruz, Manila kay best friend Ryan Henibe. Ang kanyang mga order, isang combo set. Kasama po dyan ang Automas at welding machine. I-test po natin. Ayan po, best friend Ryan, one hundred percent na gumagana ang magaganda ang iyong welding machine at Automas. Mula po sa Manila, talon po tayo ng Laguna, sa Calamba, Laguna. Kay best friend Aristeo Escasura, ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. one hundred percent na malupit, best friend Aristeo. Talon naman po tayo ng Tabuk City sa Kalinga kay best friend June Ray Dayaw. Ang kanyang mga order, Automas at welding machine na maliit pero malupit. Pagsabayin po natin ito yan, best friend June Ray. Ayan, best friend June Ray, ang iyong mga welding machine at Automas, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Kalinga, punta po tayo ng San Bartolome, Quezon City kay best friend Ramon Gringo Agpolo. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend Gringo, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Quezon City, balik po tayo ng Tabuk sa Kalinga Province pa rin. Punta tayo kay best friend Joel Api. Ang kanyang order, isang combo set. I-test natin ang kanyang welding machine at Automas. Ayan po, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo ng Marikina City. Punta natin si best friend Melchor Canita. Ang kanyang order, isang welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na gumagana ang ating Kozama Japan welding machine. Punta naman po tayo ng Oton Iloilo kay best friend Ken Tan. Ang kanyang mga order, tatlong pirasong drill bit, circular saw, planer at grinder. Tatlo, unahin natin ang kanyang planer na malakas. Napakalakas ng planer natin na yan mga best friend at ang ating malakas na circular saw. Napakalakas. At ang ating Bosch grinder, one hundred percent na gumaganang magaganda mga best. Punta naman po tayo kay best friend G. Magulyas ng Maad, Davao City. Ang kanyang mga order, circular saw at jackhammer. Unahin natin ang kanyang jackhammer.
one hundred percent na gumagana ang kanyang jackhammer at ang kanyang circular saw. one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng La Trinidad, Benguet. Punta natin si best friend Denny Gali. Ang kanyang Automask, one hundred percent na gumagana, maganda. Talo naman po tayo ng Roxas City sa Capiz. Punta natin si best friend Hisya Balasa. Ang kanyang mga order, welding machine na Kusama Japan, Automask at triangle ruler. Pagsabay natin ang kanyang Automask at welding machine, ito best friend Hisya, one hundred percent parehong gumagana, maganda. Mula naman sa Capiz, punta po tayo ng Rodriguez Rizal kay best friend Orlando Natividad. Ang kanyang welding machine na Kusama Japan, maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Mula naman po sa Rizal, punta po tayo ng Palawan. Punta tayo ng Narra, Palawan kay best friend Sally Maala. Ang kanyang combo set. Unahin natin ang kanyang welding machine at Automask. Pagsabay natin ito, ayan po best friend Sally, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Palawan, talon po tayo ng San Isidro, Parañaque City kay best friend Christopher Silverio. Ang kanyang order, isang combo set, kasama po dyan ang welding machine at Automask. Best friend Christopher, ang iyong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Parañaque City, punta po tayo ng Kalibo, Aklan kay best friend Happylin Pelayo. Ang kanyang Automask na red one, ayan po best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Bison, Camarines Norte kay best friend Antonio Almazin. Ang kanyang jackhammer, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Camarines Norte, talon po tayo ng Tabud, Iligan City kay best friend Edgardo Henosa. Ang kanyang mga order, drill bit at Automask. Ito po ang iyong Automask, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Iligan City, talon po tayo ng Zambales. Sa Iba, Zambales kay best friend Rabenal De Castro. Best friend Rabenal, ang iyong cordless drill, one hundred percent na gumagana. At mula sa Zambales naman, punta po tayo ng Lower Bicutan, Taguig City kay best friend Rexon Lucas. Ang kanyang mga order, Automask at drill bit. Ito po ang iyong Automask, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Mula naman po sa Taguig City, talon po tayo ng Agusan del Sur. Punta natin si best friend Ernesto Villaganas. Ang kanyang mga order, isang combo set, kasama po dyan ang welding machine at Automask. Ito, best friend Ernesto. Itest natin ang iyong welding machine at Automask, parehong one hundred percent na gumagana maganda. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout sa araw nito mga best friend. Minsan pa nagpapasalamat po kami ng buong puso sa inyo mga best friend. At minsan pa sa bagong taon, may bagong paalala po tayo. Ano man ang ating gagawin, laging safety first ang ating unahin. Dahil sa ating channel, Juan Yan.
Dito lang yan kay Ephraim's Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na.